Pinapasuri ang performance ng presidential appointees. Sino susuri sa'yo? <laughs> Papasuri mo yung mga... Saan mo ipapasuri? Performance. Kumbaga, yung mga in-appoint niya kung magagaling ba. Sinong susuri? Ang tanong, may susuri sa mga appointees mo. Sinong susuri sa'yo? Hayop naman. Sige nga, pakinggan nga natin to.
Iniutos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang performance review sa lahat ng presidential appointees. Ito ang pahayag ng palasyo matapos lumabas ang isang memorandum na nag-aatas sa lahat ng heads ng departments na magsumite ng updated documentary requirements ng presidential appointees. Sakop ng kautusan ang lahat ng kasalukuyang presidential appointees na naitalaga bago ang February 1, 2023. Inaatasan sila na magsumite ng updated personal data sheet at clearances mula sa Civil Service Commission,
Pag nagkaroon kayo ng mga assessment, review, performance, tanggalin mo to. Yan, si Madam PCO, mali-mali grammar niyan. Oh, yung mga statement niyan, dun sa mga official statement, puro palpak. Si Boying, tanggalin mo na, mahina na yun. Mas may sakit na. Hindi na lumalabas sa TV. Dati, araw-araw may meron. Sino pa ba? Sino pa ba yung mga presidential appointees? Oh, si yung ewan ko.
National Bureau of Investigation, Office of the Ombudsman at Sandiganbayan. Kinumpirma ni Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil ang naturang dokumento. Binigyan diin ng kalihim na sakop nito ang lahat ng appointees
Yan, si Garafil, tanggalin mo yan. Oh, sinisita nila Bobby Tiglao yung mga ano nito, posting nito, palpak.
ni Pangulong Marcos Jr. bilang bahagi ng pagsusuri ng kanilang trabaho at matiyak ang patuloy na kwalifikasyon sa kanilang tanggapan.
Anak ng tinapay. Para lang sabihin na ano. O ngayon, kapag hindi maganda performance, tatanggalin mo. Hindi naman. Pusta tayo. Lahat yan, intact pa rin yan.
Pero yun nga, eh, pinapacheck mo yung performance nila. Maganda, ipacheck mo rin yung performance mo. Pero maganda performance nila ni Inday Sara. Oo, maganda ang performance nila ni Inday Sara. Ito, pakinggan ninyo itong survey. Ayan, napakaganda ng balita na ito. VP Inday Sara, most trusted government official noong Q4 ng 2023. Sige nga, i-check nga natin ito.
Nakuha ng pinakamataas na trusted
By the way, mabalik tayo dun sa performance. Sige, mabalik tayo dun sa performance ng mga nasa paligid mo, BBM. Hindi ka nagtataka? Si Maharlika, ang dami niyang nakukuhang impormasyon galing dyan sa Malacanang. Sobrang hina nyo naman, hindi nyo mahanap-hanap yung puting ahas ni Maharlika. Walang Diyo naman. Kung si Maharlika lang, hindi nyo makita kung sino yung nagbibigay sa kanya ng impormasyon. Pag may pumasok na terorista dito sa Pilipinas, maniwala kayo. Oh, hindi nyo rin yan makikita, sigurado. Sabi ko nga sa inyo, the fact na si Maharlika eh may mga updated na information coming from Malacanang. O, takang-taka ako. Sobrang hina naman ng intel nyo o wala kayong intelligence. O hindi nyo mahanap kung sino yung nagbibigay sa kanya ng info? Ah, pakahina naman. Anyways, congratulations kay Inday Sara at kay BBM. Mataas din na nakuha ni BBM, ha. Taas nakuha ni BBM na na grado. Ayan, pakinggan natin itong balitan to.
performance ratings mula sa top government officials, si Vice President Sara Duterte noong huling bahagi ng 2023 ay sa resulta ng survey ng Octa Research. Sa kabila naman ito ng ipinupukol na isyu sa pangalawang pangulo. Narito ang balita ni Angel Pastor.
Training, self-control.
Mukhang wa-epek ang mga ginagawang pagpapahid ng putik kay Vice President Sara Duterte ng mga kritiko nito. Ano ba naman kahit anong paninira at alegasyong ibinabato sa pangalawang pangulo ay heto't nananatiling mataas ang trust at performance ratings nito.
Ay, kaya hindi tumakbo ka presidente, asarin mo lalo. Sigurado ako may atakihin pag naging presidente ka. Oo, sigurado ako. Sabi ni Linta sa 2023, oy, siyempre February pa lang ngayon. February pa lang, anong isa-survey mo ngayon? Apat na quarters yan per year. First, second, third quarter, tapos fourth quarter, yun yung kasama yung October, November, December. Oh, ganun talaga February. Ngayon, this coming March, sa April, pag-uusapan na yung first quarter ng taon.
Di ba? Oo, so ano na yan? 2023 yan.
Base sa resulta ng tugon ng masa survey ng Octa Research Group na isinagawa noong December 10 to 14, 2023, nakakuha si VP Sara ng 77% trust rating na mas mataas ng 2 puntos kumpara noong October 2023. Mas mataas rin ito ng isang puntos mula sa katandem nito noong 2022 elections na si President Bongbong Marcos na may 76% trust rating. Mas mataas naman ito ng 13% kumpara kay House Speaker Martin Romualdez na may 64% at 18% kumpara kay Senate President Juan Miguel Zubiri. Si VP Sara din ang may pinakamababang nakuha na distrust rating na nasa 5% lang. Nananatili namang buo at solido ang tiwala ng Mindanao kay VP Sara na may 99%. Sinundan ito ng Visayas, Balance Luzon at National Capital Region. Pagdating naman sa performance rating, nangunguna rin ang pangalawang pangulo sa top officials ng gobyerno. Mayroon itong 75% rating na mas mataas ng 5 puntos sa naitala nitong 70% na performance
Saan ka magtataka? Ferdinand Marcos got 71. Nalulunod na yung mga taga Davao, di pa siya nagpupunta ron. Noong nakaraan, meron din bagyo dyan, nasa concert siya. Nung nakaraan, nagkaroon din ng bagyo sa Bulacan, may nalunod pang tatlong rescuer. Nasa Singapore siya. Saan galing tong 71 na to? Walang hiya, oh.
Rating noong October 2023. Sinundan naman ni VP Sara si PBBM na may 71%, Speaker Romualdez na may 65%, Senate President Zubiri na may 60% at Supreme Court Chief Justice Alexander Gesmundo na may 18%. Narito naman ang ilan sa mga pahayag ng ating mga kababayan sa performance rating ni PBBM at VP Sara.
Kung sa performance nila, kung 100% naman yung binibigay nila, tapos maganda yung survey ng tao, di okay. Diba? Pero kung marami kasing binabatong issue sa kanila eh, so tao na ang bahala doon.
Iya ka, wala ka naman sinagot. Ano nga, ano ngang masasabi mo? Happy ka ba o hindi? Parang lasing pa to si ate.
Well, si Sara, okay naman siya. Wala naman siyang comment eh. Wala namang comment si VP Sara. Magkasama naman sila ni President Bongbong.
Okay naman yung ano nila eh, patakbo nila. Nga lang, nagmamahal yung bilihin, pero yung sa ano, may hindi sila tawag dito na Na ipapamalita, pero okay naman yung ano ni President Marcos.
<laughs> Ang labo. Okay naman yung ano nila eh. Well, nagmamahal lang yung mga bilihin pero okay naman sila. Di naman sila nababalita eh. Ay, ano, ganyan nakamangmang yung mga Pilipino, no? Ganyan nakamangmang yung mga Pilipino, mantakin mo. Hindi nila ma-explain kung bakit sila masaya sa pamumuno ni BBM at ni Inday. Oh, minsan tumataas yung bilihin pero maganda naman yung ano nila. Maganda naman yung pamamalakad nila. Putang ina yan. Hindi ba no, medyo hindi na yung suhol sa interviews, hindi, walang palagay ko walang suhol. It's just that ganyan kahina yung mga kokote ng mga tao ngayon sa Pilipinas. Oo, hindi sila masaya pero kailangan nilang panindigan kasi binoto nila eh. Pag tinanong mo sila, oh, anong maganda ngayon? Sabi mo, maganda yung pamamalakad. Alin doon ang maganda? Basta, basta. Oo, ganun lang sila mga bossing.